Okay mga kamukil, magandang umaga. So ngayon, gawa tayo ng gate mga kamukil. Bali nagawa ko na yung frame nito mga kamukil. At pagbabatak na lang, no, sa mga wini-weldingan yung ating gagawin muna ngayon. Dahil may nag-comment sa atin mga kamukil na kahit daw pagbabatak ng body filler, <clears throat> hindi ko daw alam paano daw ako magiging isang pintor, no? So gaya ng sabi ko, hindi ko naman pinagmalaki yung aking mga kaalaman mga kamukil, no? Bagkus ito po'y aking isinishare sa inyong lahat, no? Sa mga gustong matuto ukol po sa construction. Hindi lang natin sa pagmamayabang mga kamukil, sasabihin ko lang yung totoo. Halos-halos po usapang construction, alam ko na po yung trabaho na ito, no? So yan po idol, oh, sa nagko-comment, no? Yan lang po yung pagbabatak ng body filler na sinasabi nyo. Pansinin nyo po kung paano yan itrapo, no? Sa mismong bakal na ating gagamitan, no? Iba po yung preparasyon ng pagpipintura ng mga bakal at saka mga drywall mga kamukil, iba, no? Iba din po. So ako po yung unang nagtutong nagpipintura o natuto sa pamimintura sa sasakyan po mga kamukil, yung pinakauna kong natutunan, no? At hindi ko lubos akalain na ako po'y napunta dito sa construction, sa paggagawa ng bahay, no? Kaya sa lahat ng o sa nagko-comment ng ganon, huwag mo masyadong maliitin yung tao idol, no, na hindi mo masyadong alam, no? Baka tayo lang yung mapapahiya pagdating sa panahon. So ngayon, <clears throat> ginagawa ko dyan mga kamukil, binabatakan ko yung mga winiwildingan natin pagdating dun sa mga design, mga joint ng ating tubular. O kailangan mawildingan yan kasi unang-una pag hindi natin kailangan mabatakan, pag hindi natin maisara yung mga butas-butas, maaaring kalawangin kaagad yung ating gate. So yan, sa paggagawa kasi ng gate mga kamukil, pinakauna natin gawin, sukatin lang natin yung ating paggagawa ng gate kung gaano kalapad siya at gaano kataas yung gusto mong gawin gate mga kamukil. At siyempre, coordinate ka na rin sa may-ari. Ano yung mga design niya, gaano kataas yung tayo ng gate niya, para hindi na tayo paulit-ulit, no? Kasi naranasan ko na yan mga kamukil. O ngayon, pag nalalaman natin, may design silang ibibigay, so gawin na natin. And then, tapos nito mga kamukil, <clears throat> pagka sliding gate, kailangan may release tayo. Yung gugulungan ng ating gulong. So kung napapansin nyo, ayan, yung gamit ko dyan mga kamukil, 3x16 na angle bar. O, nakataob yan mga kamukil ha, doon sa mismong flooring natin, at kailangan paglagay dyan mga kamukil, nasa tamang level yan. Kasi pag wala sa level yan mga kamukil, talagang mahihirapan kayo. Ngayon, ginagawa ko dyan mga kamukil, pinapakapit ko siya talaga sa dun sa matibay. Na una, naglagay pa ako ng isang angle bar dyan mga kamukil. Tapos pinadikitan ko siya ng isang angle bar. Yung unang angle bar mga kamukil, naka-weld yan sa mga bakal dun sa ating pinaka-flooring.
Yun po yung ginagawa ko dyan. Kailangan mga kamukil, nasa tibay yan kasi aapakan niya ng gulong pagka mga ganyan. Ngayon, pag wala sa saktong tibay yan, pag inaapakan niya ng gulong, ang mangyayari, kakalog yan sa katagalan. Tapos, yun yung cause o dahilan kung bakit siya matatanggal. So malaking trabaho po yan pagka ganyan. Kailangan napatibayin natin pagka railings ng ating o release ng ating gate yung ang pag-uusapan. So ngayon mga kamukil, dahil usapang sliding gate tayo, mayroon din isang nagko-comment na masyado talagang siguro magaling siya pagdating sa ganitong mga gawain, hindi ko rin alam. So saludo ako sa iyo idol, no. So yung comment niya sa akin, hindi daw ako gumagawa sa mga gate na sa mga project ko, yung mga tauhan ko daw o yung mga kasama ko, no. So ito ipapakita ko sa iyo sir kung sino ka man. Lagi kong sinasabi kapag ganitong mga trabaho hindi ko pinapaubaya yan sa mga kasama ko, lalo na pagdating sa mga interior design, no, mga TV console, ano pa man, paggagawa ng design sa kisame, ako mismo yung gumagawa talaga. Naging hands-on po ako pagka ganitong mga klaseng trabaho. So papakita ko sa inyo o sa iyo sir na ako talaga yung gumagawa sa gate, no. Hindi ako naglulukuhan dito sa pagbablog. So ngayon, <clears throat> yung ginagawa ko, kinukuha ko yung level dahil na ilagay ko na yung frame ng ating gate. So kailangan, importante yan mga kamukil, makukuha natin yung level o straight ng tayo ng ating frame sa gate upang maiwasan natin na masikip siyang itulak, hindi siya smooth itulak. So yun po yung isang dahilan, no, na kailangan nating i-level. And then pangalawa, maganda siyang tingnan kasi kapag hindi levelado yan mga kamukil, makikita din sa bandang gilid na hindi pantay sa tayo o hindi tuwid yung tayo ng ating gate. Makikita yan sa gilid. And then yung paglilibil na din yan mga kamukil, isa din yan sa paraan o pinakaunang steps para ikabit natin yung ating roller guide. Dahil dyan sa level na yan, dyan na natin itatapat mismo yung ating gulong ng ating roller guide para makikita natin pag-weld natin kasi may guhit na tayo sa level natin, madali na lang natin siyang ipadikit at i-welding. Kaya kung napapansin nyo, ina-align ko yung ating roller guide, tinatapat ko talaga yung pinakagilid ng ating frame sa gate doon sa ating nilibel kanina. So ngayon, nung natapat ko na yung gate at lumapat na yung gulong ng ating roller guide, inispat ko na siya. So sa ganitong paraan mga kamungkil, pagka ganito yung trabaho inyo, huwag diretso ipo-full weld yung gawa natin. Ispat-ispat lang mga kamungkil, tatlo o dalawang ispat lang muna. Saka nyo na ipo-full weld mga kamungkil kapag ka functionable na talaga yung ating gate at nakikita natin wala nang sablay, wala nang mintis, smoothly siyang itulak.
So, saka natin i-weld. Yan, napapansin nyo, pinapatungan ko pa ng level bar. Kailangan patag na patag kasi kapag hindi yan patag, hindi yan nag-level, yung lapat ng ating pinaka-roller guide dun sa ating bakal o sa frame ng ating gate ay hindi pantay. May makikita tayo na yung sa taas lumapat na dun sa frame sa ating gate, sa baba may kunting uka pa siya mga kamukil. So kailangan malibil natin yan para kung titingnan yung ating roller guide, lahat lumalapat doon sa ating pinaka-frame. So ngayon mga kamukil, dahil nakabit ko na yung pinaka main gate natin, ito na namang service gate yung aking ina-alignan o nila kinakabitan ng gulong. So sa pag-align ng gulong mga kamukil, hindi ko na yan na i-focus ng maayos kasi pabilisan. Madalian yung trabaho ko dito mga kamukil kasi ang dami ko pang gagawin dito. Kung napapansin nyo yung kilos ko, oh, sa bawat tapos ng isang trabaho, tayo kaagad. O ano man dapat gawin, ginagawa ko kaagad. So ayan, binubuhat ko na siya mga kamukil palabas dahil gusto ko na siyang ilagay dun sa ating release. Ayan na. So pinaka-importante lang dito mga kamukil, lalo na sa paggagawa ng frame ng ating gate, kailangan nasa eskwalado lagi yung ating mga kanto. Yung mga corner natin mga kamukil, kailangan nasa eskwalado yan. At siyempre yung ating paggagawan, no? Kailangan patag na patag siya, hindi yung pabako-bako mga kamukil. Kasi pag gumawa tayo ng frame ng gate na nasa bako-bakong lugar, hindi magkakanda ganda yung ating trabaho dyan o magkalitsi-litsi yung ating trabaho talaga kapag wala tayo sa patag o libiladong lugar. So yan mga kamukil, dahil na-align ko na yan, nakabit ko na yung ating service gate. Yan na yung takbo ng ating pinaka-sliding gate. Double sliding gate to mga kamukil. Kaya tinatawag ko siyang double sliding gate kasi yung main o service gate natin, mag-i-slide din yun. Kadalasan kasi mga kamukil, pag service gate, ano lang siya, butterfly type. So ito mga kamukil, double sliding gate.
Right mga kamukil na. Ayan. Natapos ko na ma-set up yung double sliding gate, no. Ngayon papaabot natin kung paano ba siya assemblin yung double sliding gate natin. So dito mga kamukil, dun sa Panabo project natin, iba din yung diskarte ko, puro improvise yung gamit ko dun. So dito, gumamit tayo ng roller guide. Ayan oh. Bawat dulo. So yung pagkakabit niyan mga kamukil, kailangan din yung alignment, no. So, nakikita nyo naman sa unang bunga ng video kung paano ko siya inalign yung pagkabit ng ganito. Okay. So, ito yung saratoy. Ito yung kabuuang gate natin. Yan yung design niya. Hindi pa yan tapos. Bukas, paglilihan na lang ng body filler yung gagawin ko. Tapos, lilinisan lahat, pati yung primer, lilihain ulit. Tapos, primeran natin ulit. Pagkatapos ma-primer, gawin na natin yung design dito. So kung nakikita nyo, yan yung mga design niya. So bukas makikita nyo rin kung paano ko siya trabahuin. So, bukas pa talaga yung finish nito mga kamukil. Pero ipapaabot ko na lang kung paano ba gawin yung double sliding gate. Yung pangalawang sliding dito mga kamukil, itong service gate natin, yung dadaanan ng tao. Okay, sara to, sara.
So yung pinakakulang dito, yung lock dito. Ito, maglalagay tayo ng lock dito para sa lock ng pinaka main gate. Ngayon, buksan natin yung service gate. Buksan, toy. Doon ka sa loob, toy, sa loob. Ayaw, kanang kuan. Yan. So yan, mabubukas yung mga kamukil. Dahil may wala pang lock doon. Ay na pala biya, pa na stopper. Balik. Ayan, mabubukas siya mga kamukil, di ba? Double sliding gate. Sige, sarag yun. Dito ka sulod, kinay lock na. Lock. Ikuha ng lock. Yan, di pa marunong mag ano mga kami sa lock. Dili. Kini toy. Kini may luhagon ano, kini oh. Ano sa ni? Gidot na. Yan. Buksan mo ulit. Diyan ka lang. Eh, tulak. Double sliding gate. Ayan. Mabubukas yung pinaka-service gate niya. So yung ginagawa natin dito, paano ba natin gawin tong sliding gate sa service gate natin? Ayan, ang ginawa ko dito mga kamukil, ito yung ating lock. Ayan. Kain lang natin to. Tapos, yan na yung ating improvise na lock, no? Yan siya. O ngayon, yung ginawa ko dito mga kamukil, naglagay lang tayo dito ng dilim na. Bumili ako ng maliit na bearing, tapos in-improvise ko to mga kamukil. Ito, no? Rod to siya na plain. Nasa 12 mm, yung laki niya. Pinili to. Tapos, pabrikit ako dito mga kamukil, nilagay ko yung bearing sa taas. Yan yung magsisilbing gulong niya. Tapos pinabrikit ko din tong angle bar na to. Diyan natin siya pinapakapit. Ito yung magiging railings ng ating service gate, no? Tapos, itong gulong, itong bearing, ito yung ginawa nating gulong. Ano? Tapos dito mga kamukil, sa pinaka main gate natin talaga, yung buong gate natin, ang ginawa ko dito, nag-improvise din ako ng bearing. Kung sa kabila mga kamukil, napapansin nyo, magkabilaan yung ating roller guide. Dito, isa lang yung roller guide na nilagay ko. Doon lang sa labas. Hindi siya pwede dito kasi sasabit yung ating pinaka release ng ating service gate. Ayan o, sasabit siya. Kung dalawa yung ilalagay nating tawag nito, roller. So ngayon, isa lang yung nilagay ko dyan. Tapos, pinalit ko sa kanya bearing na maliit. In-improvise ko siya, pinasukan ko siya ng 10 mm. Tapos naglagay ako ng stopper. Ayan. So kanya-kanya lang diskarte ito mga kamukil. Diskarte ko na, ito rin yung diskarte ko. So kapag bubuksan natin to, tao lang yung lalabas. Ganyan yung ano niya. Ito yung dadala ng ano sa kanya. Yan o. Yan.
Yan. O, kailangan, o, napapansin nyo, medyo mahigpit pa siya pagdating dyan mga kamukil. O, kailangan, walang sablay tulad nito. Yung gulong niya, pati yung railings niya. Yan o. Yan. Tapos, lock natin dito. Yan na. Okay. So, ganun lang kadali mga kamukil. Tapos dito, yung ginawa ko rin dito mga kamukil, naglagay din ako ng isang roller dito sa pinakadulo. Ang purpose nito mga kamukil, para hindi sila maghihiwalay itong service gate natin at saka main gate natin. So kung titingnan yung ating frame, putol siya dito hanggang dito, putol siya. Yan. Kung gaano kalaki gagawin nating service gate, dapat ganun din kataas yung ititira nating frame sa pinaka main gate natin. Ayan yung napapansin nyo, buksan natin. Ayan siya, ganyan yung forma niya. So medyo mas hindi pa siya smooth na itulak kasi igagrind pa natin yan sa ilalim, dyan siya sasabit-sabit. So kung titingnan natin dito mga kamukil, ayan yung forma niya. Itong frame ng ating service gate is gumagalaw. O kung itutulak natin, isasara natin mga kamukil, magpapantay yan dyan. Okay, yan na. Okay. So yan yung mangyayari mga kamukil. O ganun lang, yung diskarte ko, no? Kung paano siya gawing double sliding gate. Ayan o. Pag tao yung lalabas, ito lang yung bubuksan natin. Pero kapag buong sasakyan, lalabas yung buong sasakyan, hilain lang to natin. Itong pinaka main gate. Ayan na. Yung diskarte natin. So naway sana mapagkunan nyo ng idea ito mga kamukil. So bukas yung pinaka-finish nito, matatapos ko na to. Okay, thank you mga kamukil. Ako po yung uwi na kasi gabi na.